Bingwitin mo yung isda ko. So mga lodi, ito po yung usong-uso ngayon at matakot kayo dito. Wag na wag nyo pong gagawin ito dahil pwedeng pwede po kayong ma-flag behavior anytime dito. Ito po mga lodi, before yung click to click. Iniba lamang po nila yung term, ginawang bingwitin mo yung isda ko. Ewan ko kung bakit ganun yung term na ginamit nila. Na kung saan ang gagawin po dito ay i-click nyo yung ads ko at i-click ko din yung ads nyo. Nang sa ganung paraan, lumaki po yung ating earnings. So, click to click po siya ng ads mga lodi, no? Iniba lang nila yung term. Pinaganda lang or <laughs> pinaganda ba, gumanda pa? Hindi ko alam. So, mga lodi, no, wag na wag yung gagawin yan dahil minimum three months po ang flag behavior mga lodi, no? Maswerte na kayo kung mawala ang inyong violation ng flag behavior for three months. Uh, yung iba umaabot dyan ng taon mga lodi, no? Kaya pagka yan ginawa nyo at uh, talagang uh, ayaw nyo tumigil dyan, nako, ako ay advice ko sa inyo, mabuti pang gumawa na lang kayo ng bagong account para naman may masimula na kayong bago dahil sobrang tagal po mawala ng violation nyo dyan. Kikita nga kayo ng malaki dyan. That the question is, makukuha nyo ba yung earnings nyo? Hindi nyo basta-basta makukuha. Baka maging not payable po yung earnings nyo kung sakali mang maka-earn kayo dyan ng malaki. At kung sakali mang makalusot kayo ngayon, someday, mafa-flag behavior po kayo dyan mga lodi, no, at madedemonetize kayo. Okay? Kaya wag na wag nyo gagawin yan. Share mo ang video na to para aware naman ang kapwa natin content creator.